So what's up, mga ka-idol? Karong adlaw day, mga ka-idol, mag-assemble na pud ta anig piso wifi. Kay naa lagi mo palit og piso wifi diri sa atoa. Ug mao din nga piso wifi box nga ato ang gi-assemble kato ato ang gi-upload. Mao na karong adlaw day, mga ka-idol, mao ni ato ang trabahoon nga ato ang tauran og mga pisa.
Yo, yo, yo! RADSKIE TV on the mic. Signal sa kanto. Service sa masa. Let's go!
Magang gising, tools ko dala. Screwdriver, modem, kable handa. Assemble, repair, kahit saan pa. Piso wifi para sa lahat ng bata. Motor ko loaded kahit init o ulan. Bawat tawag sagot, serbisyo'y walang kulang. Mission ko simple, lahat konektado. Mura, mabilis para sa Pilipino. Kabit dito, kabit doon. Customer happy, walang reklamo doon. Signal malakas, abot ang bawat sulok. Sa bawat piso sulit, bawat oras ng tulog.
RADSKIE TV!
Abot kaya, abot baryo, internet sa bawat kanto. Lahat ginagawa para sa pamilya at negosyong umaasa. Connection mo sigurado, Presyo ay swabe.
Service mabilis!
Isang tawag lang, andyan agad. RADSKIE ang pangalan, walang kapantay. Mula maliit na kita, piso-piso lang, ngayon buong barangay wifi na hanggang tindahan, karinderya. Kahit maliit na sala, basta may outlet, kakabitan kita. Bata naka-online class, tatay naka-stream, nanay video call, parang panaginip. Negosyo ko, hindi lang kita, serbisyo sa tao, yan ang bida. RADSKIE! Yeah! Signal!
Ug dira, mga ka-idol, ug mao na ni ang paghuman sa pagtaod nato ug pagwiring sa mga pisa. Unya human na ta ni sa pagrepla sa iyang SD card. Unya diri na pud nato gipanauran og LAN cable kay ato na lagi ning testingan. Unya atong gigamit nga para testing sa ato ang piso wifi di, mga ka-idol, labi nag ma-repair, mao ni ang Mercusys. Diri na pud nako gisaksak day, mga ka-idol, ug ato ang gipaon kay ato laging kunikan og cellphone ug atong testingan og hulog.
Abot kaya, abot baryo, internet sa bawat kanto. Lahat ginagawa para sa pamilya at negosyong umaasa. Connection mo sigurado, Presyo ay swabe.
Service mabilis!
Isang tawag lang, andyan agad. RADSKIE ang pangalan, walang kapantay.
Unya diri na pud ta mo insert coin ug tagaka nato og barya.
Abang ko be. Abang ko be.
Kay nakahuman naman tag insert coin, atong testingan og naa bay internet ang ato ang cellphone.
RADSKIE TV, abot kaya abot baryo, internet sa bawat kanto, assemble, repair, lahat ginagawa para sa pamilya at negosyong umaasa. Hindi lang negosyo, kundi pangarap para sa pamilya, kinabukasang matatag. Trabaho't sipag, walang suko. Koneksyon ko itulay ng bawat tao. Mga bata may pag-asa sa online learning, walang parya. Mga negosyante, tuloy ang benta. Sa tulong ng wifi, kita'y lumalakas pa. Signal sa kanto, saya sa piso. RADSKIE TV, laging serbisyo. Hanggang sa susunod na upload, buong bayan konektado. RADSKIE TV.